Cooking, finish, coating, and finished products. Bibiling na po natin. Ito po muna siya. And then, ayun na po ang finished products. Cooking, finish, coating, and finished products. Bibiling na po natin. Ito po muna siya. And then, ayun na po ang finished products. So, mga kamisyon, bali ito na po yung aking finished products. Ayan, or yung aking lutong donut. So, bali, mura ko lang po siya binibenta sa mga bata. Ayan. Sa mga OFW dyan, pwede po kayo magsimula ng ganito dahil mostly naman po sa mga OFW ay talagang natututo pong mag-bake dahil tinuturuan po ng employer. So, paghandaan nyo po yan, pag-igihan nyo dyan, at pag uwi nyo, kung sakaling mag-for good na kayo, meron na po kayong talent or meron kayong pagsisimulan sa mga baking-baking, sa mga tinatinapay. Yan po kasi hindi nawawala sa hapag ng mga Pilipino, yung tinapay. Kumain na ng tinapay sa umaga, sa merienda, merienda din sa hapon. So, pag-aralan niyo po yan mga ka-OFW. Pag-aralan niyo po kung paano mag-bake ng tinapay. So, madali lang naman po ang procedure niyan. Once na natuto kayo yung procedure niyan, isa lang naman po ang timplahan niyan. Nagkakatalo lang po sa tamis at sa medyo matabang. Isa lang po ang way niyan. So, yun po ang pag-aralan nyo mga ka-OFW para pag-uwi nyo naman, hindi puro labas ang pera, labas. So, meron po kayong magiging hanap buhay kahit po sa harap ng inyong bahay. Or pwede din po maglako. Ako po yung naglalako everyday. So, ano pong exercise ko yun. So, ayan na bali, sharing lang po sa aking, sa mga lahat po ng OFW na nagpaplano na pong umuwi. Sa ngayon, mag-ipon po muna kayo ng pangpuhunan. At sa inyong pag-uwi, simulan niyo po itong pagbe-bake ng tinapay or donut. Mas malaki po ang tubo sa donut kaysa po sa ibang tinapay. So, ang secret lang po dyan, linamnaman nyo para uulit ang mga customer nyo, mga buyer. So, ayan, hanggang sa muli mga kamisyon. God bless everyone.
Peace.